Isang araw paggising mo, 30 ka na. Samantalang parang kahapon lang ay 20 ka. At hindi mo masabi paano dumaan ang isang dekada ng ganun-ganun lang. Ang tanging masasabi mo ay parang kailan lang. Pakiramdam mo wala naman nagbago. Pero patuloy kang naninibago sa kalagayan mo. Unti-unti mong naiisip ang mga pangaral ng mga magulang mong tugma sa kinaroroonan mo ngayon. Lahat ng kahapon ay aral sa buhay mo. At ang bawat umaga ay panibagong pag-asa. Kaya huwag kalimutang i-enjoy ang buhay habang itinatama mo ang mga bagay kung saan ka sumablay. At unti-unting lasapin ang success na meron ka. Dahil bukas, 40 ka na. Parang kailan lang.